Waiting for check-in tayo dito sa hotel. Ibang hotel naman ang check-in natin, guys, kasi Ah?
Salamin ni Sir Gina wala. Salamin niya.
Eh, pwede naman ito. Para maiba naman. Dito tayo sa Rosas Garden. Ayan, pa-ambience sila, oh. Parang sinauna pa. Ito mababa lang. 3, third, hanggang third floor lang ito. Hindi tayo mahihilo for today's check-in. For today's staycation. Ayun, Santo, oh, merong ano, oh. Oh, andun na.
Ano? Hindi ko naman nakikita.
Andun, dun, dun galing Kalesa. Opo.
St. Luke.
Ah, wala na. Okay.
Ha? Oo eh. Lapit na nga sa St. Luke. Ah, mas lapit pa muna eh. Dito ito yung
Okay, thank you. Ito yung ating pa-room.
Ay, salamat. Asan yung welcome drink daw?
Sa second floor lang po, sir.
Pupunta pa kami doon? Okay, sige.
Sige po.
Ito
Kasi,
yung pa-room natin. Room tour muna tayo. Ayan. Ay, ba't ganun?
Oo. Oo.
Ayan ang ating room. Ala, kasya tayo dyan?
Wala sa kwarto. Maarang yung
Ito ang CR nila, guys. Oh.
Uy, wait! Lang may anak ko dyan, no? May ano?
Sige, si Molino kay si Milton ito ng balay sa likod sa
Tawid. View natin. Ito yung room natin. Oh, diba?
Ha?
Yeah.
Double bed.
Dua?
Yeah.
Ano, dua?
Dito na kidang sa ano mo, sapatos. Baka parang. Ito may TV, meron silang ano, ayan. Pwede na sa family room.
Yan yung pabango nila parang Labada.
Kaya nga, Tama ang tapang. Ang galing talaga ng bata.
O, E,
Oh.
Hmm.
Alis kayo dyan, dadaan. Oh.
Sea floor.
Two.
Eh, oh, wait lang.
Oo.
Hindi pa ako kasi.
Okay.
Bakit to?
Ito lang. Sa breakfast.
Gutom na din ako.
Uy, shush. Gutom nag ano. Okay, dito na tayo. Dito ba yun?
Ang dami.
Okay, mag-order na.
Order na lang tayo. Push mo na. Dito.
Doon na.
Dito.
Piano.
Tara.
Piano.
Good for two lang yung ano.
Ano ba ako?
Ano na lang sa akin.
No.
Meron po kayong tapa?
Wala.
Ano lang sir, tocino, longganisa, corned beef, daing, ganun po, bacon, ham, hotdog.
Sa'yo ma.
Ah,
Mas madami doon.
Isa sa ano na yan.
ano na lang sa akin?
Opo, pili po kayo ng isa.
Daing na lang sa akin, daing.
Daing.
Bato.
Ano pong egg?
Ako ano?
Sunny side up o scrambled, sir?
Ah, sunny side up.
Plain rice o garlic rice po?
Plain na lang sa akin.
Plain po. Kayo po ma'am, ano po?
Sa akin ano?
Po?
Ikaw, two finger.
Ham na lang tsaka garlic rice.
Bato, ikaw, two
Okay.
Ham, garlic. Ano pong egg, ma'am?
Sunny side up na lang din.
Sunny side up po. Opo. Tatlong pancake, daing, ham.
Bato, bato, pick.
How much siyang ano, charge?
Ano pong mga drinks po?
Water lang.
Di po, may kasamang drinks.
May kasama ba yun?
Kung gusto niyo mag-coffee, may kasama siyang coffee at saka juice.
Magkape na lang kayo.
Hot choco na lang, meron ba?
Hot choco lang ang hindi siya kasama.
Ay, hindi.
Pero meron din naman kami ano, hot
Iced tea na lang siguro.
Iced tea, I want iced tea.
choco. Pero ang kasama niya po, coffee, orange, pineapple, mango.
Orange na lang.
Mango sa akin.
Orange na lang yung ano, yung kasama.
Orange.
Water na lang yung ano.
Wala, wag.
Yung dalawa po orange.
Two orange at saka yung iba po.
Water na lang sa akin.
Water na lang kasi kakainom lang namin ng gatas.
Sa akin, orange.
Ah, sige po.
At
Bibi, baka gumulong mabasa.
saan? Masagi niya yung baso, kuya. Picturean ko kayo.
Hindi na yan.
Okay lang yun.
Ha? Saan tingin?
Ala!
Kasi hindi klaro yung picture. Hindi naman sinabi.
Baka isang picture na pala.
Ayun si Daddy. Daing sa'yo. Hmm?
What makes you sweat more? Bulldog spicy ramen
Kain na tayo?
Kain na. Ah? Gusto mo ba egg? Ah? Gusto mo egg?
Pwede po ano? Eh, wala pa yung kakain.
Kain na tayo, guys. Ito yung ating kain. Wait mo lang yung sa inyo.
Oh no, I turned into this thing!
Kain na tayo, guys. Jade, kain ng kain. Huwag na nagsiselfone.